Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang malaking katuruan sa Islam po ang maging mahusay kang mananampalataya. A'udhu billahi minash shaitan rajim, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sabi po ng tagapaglikha, siya na lumikha ng kamatayan at ng buhay upang kayo ay ilagay sa pagsubok kung sino sa inyo ang may mahusay na gawa. Base po sa bersikulong ito, mula sa Quran na salita ng tagapaglikha, ang gusto sa atin ng tagapaglikha ay ang maging mahusay na mananampalataya. Opo, hindi ito padamihan. Dapat pahusayan tayo ng ginagawang pagsamba para lamang sa nag-iisang tagapaglikha. At isa sa madaming katuruan sa Islam na dapat nating pinaghuhusay dahil yan ang gusto sa atin ng tagapaglikha ay walang iba kundi ang pag-uugali. Nagsabi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq." Ako ay pinadala upang kumpletuhin ang mahuhusay na pag-uugali. Kaya nga ang kabuuan ng pananampalatayang Islam ay pag-uugali. Katunayan, pinuri ni Allah subhanahu wa ta'ala si Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kanyang sinabi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Katiyakan, ikaw ay nasa dakilang pag-uugali. Ibig sabihin, mahusay na pag-uugali. At katotohanan po ng ating role model, ang ating huwaran ay walang iba kundi ang huling propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We, Europeans, with all our concepts and ideas, have not yet attained that which Muhammad attained, and no one will ever surpass him. I searched in history for the loftiest example for man to follow, and I found it in the Prophet Muhammad. Thus, the truth must prevail and become supreme, because Muhammad succeeded in subjugating the whole world by means of the message of divine oneness. Sinabi yan ni Johann von Goethe. Biruin nyo, sabi niya, for man to follow, na dapat sundin ng sangkatauhan. At pinili niya na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang huwaran. Well, sa Islam, ang pumili kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang huwaran ng sangkatauhan ay walang iba kundi ang nag-iisang dapat sambahin na si Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ni Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Katiyakan na mayroon kayong makikitang mahusay na huwaran, role model, halimbawa, kanino? Sa inyong sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.